Halatang nagdala. Talagang punuan.
Special na chicken. Special na to, na sotanghon soup. Nandito po tayo sa Maria Orosa sa kainan sa Robinson. Ayan po, ang sarap po dito kumain. Unli gravy. Ayan. Ayan, bubuhusan na natin sa ng unli gravy. Tapos, special na Mountain Dew. Okay, sa 76 pesos mo, mabubusog ka na.
Special na suka.
Oo, may suka rin tayo. Tapos, Kamay kainan tayo ngayon.
Special na suka.
Ayan, nakikita nyo ba ang plastic? Okay. Unang pagsubo pa lang, talagang malalasap mo na ang sarap. Diba?
Ba't yung kaya ano siya, hindi?
Grabe to. Sarap. Crispy, crunchy. Ang nakamix. Talagang mabubusog ka dito sa, okay, sikat na kainan dito. Ang sarap kumain, grabe. Ako, suwabeng-suwabe. Ang gravy nila, special na sotanghon soup. Makuha.
Okay na.
And rock and roll tayo.